Yo! Yo mga kaibigan, welcome to my YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, ikaw ay mag-subscribe. Click mo na rin ang tiny bell para lagi kang updated sa aking mga video. Here we go again! Ayun na nga mga kaibigan, part two. At ito ulit damit natin. Dito tayo sa Bay Laguna at nabibili ulit tayo ng mga halaman guys. For sure, makakamura kayo talaga dito. Pakita ko sa inyo kung magkano guys, kung magkano yung mga presyo ng mga halaman dito sa likuran ko. Ayan guys, ang gaganda. Ayan. Ayan. Pakita natin guys kung magkano ang mga presyo. Bumili na rin ako guys ng mga halaman dito. Pork, seventy pesos, one hundred, um, sixty, fifty. Ayun guys. At makakamura kayo pag maramihan ang bibili ninyo guys. Oh, tapatan. Ayan. Tapatan guys sa Bay Laguna. Ayan. Kasama ko pa rin ang aking kaibigan na si Aquaman. Ayan guys, pakita ko sa inyo. So guys, oh. Ayan yung mga mga hala-halaman. Ayan. Ayan guys, oh. Pag yung wala sa paso at nasa plastic lang guys, napakamura ang bibili ninyo guys. Ito guys, oh. For only, ayun oh. Ang ganda guys, oh. Ito guys, oh. For only seventy pesos. Ayan, mga seventy pesos yan guys yung iba. At yung iba eighty. Uh, range to one hundred. Ayan. Kaya pakita ko sa inyo guys kung magkano ang presyo ng mga halaman dito uh, sa Bay Laguna guys. Napakaganda. Tingnan natin. Tanong tayo. Ayan, ang halaman na to. Kuya, magkano yan?
Yung sa ganito po, ano po, seventy pesos. Tapos mga ganito, eighty. Tapos gano'n mga fifty po, fifty pesos.
Ah, ito.
Ganito. Tapos mga ganito pong mga caladium na ano, one fifty. Yung benta nila.
Yan yung maliit na binili ko? Hindi, no? Ayan yun.
Hindi po siya yun.
Ay, iba pa yun. Okay. Yan guys, one fifty daw yan. As in. Ayan guys. As in, one fifty.
Ayan, one hundred. Ayan, one, one fifty yan guys, oh. Ito guys, oh. Tingin ko three hundred to four hundred yung halaman na yan. Ayan. Mga fifty pesos. Ito fifty guys. fifty to sixty range. Guys, dito kayo makakabili ng mga halaman na magaganda. Yun. Yan guys, oh, di ba? Oh, di ba? Oh. Ganda nito guys, oh. Para siyang orchids na nasa bao. Magkano yung ganun kuya?
five hundred po yung ganun.
Yan.
Bonsai na ako.
Yan guys, bonsai na uh, five hundred pesos. Kasama na yung kanyang paso. Ayun. Ah, titingin pa tayo guys sa uh, kung ano mabibili pa natin. Kaya yung doon, yung magkano yung ganun parang anong yun?
Yung kulay red po.
Ay, yung kalapit. Ay, yung red, oo.
Ah, one hundred pesos.
Wala ba ako? Tamo na, namumura, ano ho, nagba, <laughs> bato-bato pick ako ngayon. <laughs> Ayan guys, so, ayun, tingnan niyo guys, so for one hundred pesos yun, ang ganda. Ayun. Eh, yung ganito kalaki kuya?
Ah, one fifty po.
one fifty lang yun? Hindi nga. Wala ba yun?
Mura na yun, sir. Kasi ang plato po kasi namin dito, sir, mga eighty pesos sa halaman. Hindi po katulad, hindi po compare sa ibang garden na almost double yung price nila. Kaya tri-, triple price po.
Ayun guys, uh, for only one fifty, sige kuya, isa nun. Ayun, kukunin natin guys, kasi ang ganda. Eh, yung ganito kuya.
Ito lang po, sir, ano po, three hundred po. Elephant, gold elephant yan po.
Yan. Yan, gold elephant.
Elephant.
Yan guys, three hundred. At yun ang binili natin. Yun, sige kuya. Yan lang, hindi ko pa bayad kuya ha. Ayun guys, ganda di ba? Bato-bato pick tayo. Pag marami ulit tayong <laughs> bibili, tawad ulit tayo. Ayan kuya, sige. Yan, yan ang bibili natin guys. Pasok ulit natin. Ayan guys, ang mga nabili kong halaman. Siyempre, ayun. Okay. One. Ganda nun guys, no? Ayan. At saka, ano pa may alok sa atin ni Kuya magandang halaman?
Kaya yung ganito.
Ang ganun po, sir, ay ano, three fifty.
Ayan guys, oh.
Bonsai po yan na ano, masay.
Uh, Bonsai Side Quest sa uh, three hundred fifty. Kasama na guys yung paso. Ayan guys, three hundred fifty guys. Dito lang yan sa Bay. Sa Bay Laguna. Hanap kayo dito. At hanapin nyo kuya. Hanapin nyo si kuya yan guys. So, kuya, kaway ka naman. Ayan guys. Ah, uh, doon, ito, pag ano, dito tayo mamimili lagi. Kuya, yung ganito magkano?
Saan yung ganda pa?
Ah, nagpaparami pa po. Ayan <laughs> guys, nagpaparami pa sina kuya ng gano'n. Ah, hanap pa tayo guys ng ating mabibili. Sobrang mura, ang gaganda pa. Hindi tayo mamahalan ni kuya kasi mabait tayo eh. <laughs> Ano pa kaya? Hanap pa tayo guys. Ang dami pang halaman dito guys. Kung tutusin, dito kayo makakahanap. Kayo mga cactus mo, nasan?
Oh, wala po akong mga sir, eh,
Yung ganito magkano?
one twenty.
Ayan guys, ito.
Sansevieria po na ano, dwarf.
Para siyang aloe vera pero hindi.
Sansevieria.
one, mag, one fifty?
one twenty po, Sansevieria.
one twenty. Ayan guys, one twenty siya. Gaganda ng mga halaman dito guys. Ayan, dito kayo makakahanap guys. Ang gaganda. Kaibigan, ayun, naikot ko na kayo guys. At napakamura dito. Range to sixty above. Uh, sixty, eighty, one hundred, one fifty, at saka three hundred to eight hundred guys. Pero napakamura dito guys. Makakatawad pa kayo dito kay Kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Marco.
Ayun, kay Kuya Mark guys, makakatawad kayo dito. Hanapin nyo lang si Kuya Mark. Ayan guys, uh, maraming maraming salamat. Punta lang kayo dito sa Bay, Laguna. At ito yung pwesto niya guys, kalapit lang. Kalapit lang nung, ayun. Kung nakikita nyo guys, kalapit lang nung pinaka-boundary ng Victoria. Uh, maraming maraming salamat. See you, see you in my next vlog. And shout out sa inyo guys. God bless. Thank you guys.